Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Good morning everyone. Have a good uh, good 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 day. So kakatapos ko lang maligo at naglalagay lang ako ng cream dahil nagba-breakout na ako ngayon day. Saan ako? Inshallah maging okay lang. So welcome everyone. Uh, welcome to my channel. Uh, dito muna tayo magsisimula dahil nakatapos ko lang maligo. At maglalagay muna ako ng mga cream sa mukha ko. Konti lang naman. Dito lang sa part na to kasi dito yung masyadong naano ng araw eh. So, okay. Kung saan lang yung nagsisimula mag-breakout ang lalagyan ko kasi ayoko muna maglagay ngayon eh. Summer pa. Eh mag-uwili ako. Ayoko ng ganun. So, dito muna tayo magsisimula. Dito lang sa kung saan ako na may mga breakout. At may gagawin din kasi ako mamaya-maya eh. So, dito lang tayo magsisimula. Hindi naman mag, ma, makinis masyadong face ko eh. Maano lang. Pero walang pimples. Nag-ano lang, nagda-dry na. Alhamdulillah. May trabaho po ako dito ngayon. Yung mga biscuit, ibabalik ko sa bottle niya. Ito. Kasi wala rin kumakain eh. Kaya dito ko na lang muna ilalagay.
Ayan, patapos na. Yeah, alhamdulillah. So, yan po. Siguro kung ako lang yung mahilig sa chocolate or any sweet, guys, ito ubos. Tingnan niyo. Ay. Oh, chocolate din. Grabe. Araw-araw na lang ito ganito. Kaya ayoko. Naka sumurrender na yung tiyan ko. Kaya ayoko na. At, uh, at allergic din po ako sa chocolate. Kaya hindi ako kumakain. Allergic po ako sa chocolate. Kaya naghahanap ako ng isang uh, ganito. Anong tawag dito? Garapon, bottle, or ano? Kasi one of the uh, biscuit is no bottle. Ano ba itong langaw na to? Ba't nakapasok kayo? Wala naman kayong entrance ah. Di pa kayo naka ano ah. So, tatapusin ko muna yung isa na lagi dito. Ayun ko kung saan nakapasok tong langaw na to. Dalawang A C. Puro bukas yan guys. Puro yan nag-work. Ay, grabe naman no? Ang higpit. So, ito po. Ako pa yung magpapasyon sa ano ko ah. Antay, bismillah.
Para mahugasan na natin yung nalag-, nilagyan namin kahapon ng biscuit. Ito. Patapos na rin. Balik ako sa inyo guys mamaya. Hugasan muna natin ito guys para para may balik ko na sa mga karton niya. Kasi ginamit namin kahapon ito eh. Sa kahapon ba yun yung gis namin? So guys, not surprisingly, andito na naman ako sa kusina namin. Dahil hugasan ko lang tong uh, ewan ko kung ano ba yun. Nilagyan ko kahapon ng ng biscuit sa teacher namin. So, closer kayo, closer. Ito. Kasi babalik ko na sa ano niya. Oh, baka mabasag pa. Ibabalik ko na sa mga lalagyan niya para hindi tayo masyadong crowded. Ay, ang init ng tubig. Grabe. Pwede na ako mag three in one coffee dito. Yung init, grabe. Talagang hindi ka mag-uwili dito. Oh, bismillah. Takot ako eh. Mamaya bumagsak pa dahil ayan, tapos na natin. So, pwede na natin ito ibalik sa karton. Papatuyuin ko pa. Ah, uh, iwawipe ko pa ng tissue paper. Tissue paper. Like a bread eh, with a tissue paper. Yan po yung mga karton niya guys. Para tapos na, hindi maraming abubot dyan sa taas ng table namin. Dahil napaka ayoko yung ganun. Hindi maganda tingnan. Yung parang punong-puno na yung mata ko.
Tapos na. Yung isa na lang. Wala pang tissue dito ah. Kailangan pa natin kumuha. Kumuha na tayo ng tissue. Tissue, tissue. Tissue, tissue, tissue. Parang ganun yung kanta sa TikTok. Di, di ko alam kung ganun ba. So, dito tayo sa stock room namin. Dito namin in-stock yung mga mga gamit na di namin araw-araw ginagamit. Pero kailangan pa rin namin. Tissue, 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 baby. Aywan ko ba? Bakit hugasan ito? Tapos mamaya, pagka halimbawa gagamitin namin, hugasan na naman. Ay na. Asan ba yung justice? Pagod. Ang trabaho. Ang dami. Ayun, tapos na. So, ibabalik natin sa karton nila, guys. Dito. In. Uh, andito na naman ako, guys. Eh, patuloy ko itong vlog ko. Kasi kanina, nag-stop muna ako mag-vlogs. Di ako nag-vlogs mga ilang oras dahil may work ako. At umalis din kami, pero di na ako nag-vlog doon kasi as a res- for respect. May binisita kasi kaming ano, uh, pasyente na sa I C U at hindi pwede mag-camera vlog-vlog doon dahil uh, bawal po. Kasi mga Arabic people yung mga andun eh. So, di tayo pwede, pwede basta-basta maka-video yung andoon. So, kanina may dumating na package. Kaso, hindi, hindi lang to sa akin kaya di ko muna bubuksan. Dito muna tayo.
Di ko bubuksan dahil hindi po sa akin lang. Uh, tatlo kaming may ano, uh, may-ari dyan. So, for respect, di ko muna yan gagalawin hanggat dito, uh, hindi pa dumating yung dalawa kasi umalis sila eh. Kasi may binisita din silang ano, pasyente. Ay kami, bumalik na kami kanina. Tapos sila hindi pa dumating. So, andito ako ngayon, nag-ano, uh, uh, para makita niyo yung bahay namin. So, dyan, uh, si Arian. At uh, nasa online class na naman ako, guys. As you see, uh, as you can hear. At lagi naman ako nasa online class, kaya uh, tatapusin ko na rin itong vlog ko dito. So, thank you for watching, guys. Uh, see you again for my next upcoming video. Uh, tatapusin ko na rin ito dito. Oh, bismillah. Kasi kailangan ko na rin mag-focus sa online class ko. At uh, sana manood po kayo sa mga upcoming video ko. At see you again there. Please like and share and subscribe na rin po. Thank you for watching. Good night and good evening. Good evening and good night pala. So, sorry. Kasi kailangan ko na mag-focus sa online class ko eh.